Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Pebrero dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang Sansinukob ay nag-aanyaya sa iyo na hanapin ang katahimikan sa gitna ng magulong takbo ng pang-araw-araw na buhay. Sa gitna ng lahat ng ingay, gawain, at responsibilidad, hinahamon ka ng araw na ito na bumagal, huminga ng malalim, at hanapin ang kalmadong espasyo sa loob ng iyong sarili. Sa napakabilis na takbo ng mundo, madalas tayong nagiging abala sa pagtupad ng ating mga tungkulin at layunin, kaya naman hindi natin nabibigyan ng sapat na oras ang ating sarili upang tunay na maramdaman ang kasalukuyang sandali. Ngunit ngayon, ito ang perpektong pagkakataon upang yakapin ang kapanatagan na matagal mo nang hinahanap. Subukan mong ipikit ang iyong mga mata, hayaang dumaloy ang hangin sa iyong katawan, at damhin ang kasalukuyang sandali ng may buong pagpapahalaga. May kakaibang enerhiyang bumabalot sa araw na ito, isang espiritu ng kasiyahan at selebrasyon na nag-aanyaya sa iyo upang magdiwang, kahit sa maliliit na bagay. Hindi kailangang maghintay ng espesyal na okasyon upang makaramdam ng saya. Ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa mga simpleng bagay, isang mainit na tasa ng kape sa umaga, isang masayang pag-uusap sa isang mahal sa buhay, o ang pagdama ng malamig na hangin habang pinagmamasdan ang kalangitan. Minsan, sa sobrang pagkaabala natin sa mga seryosong bagay, nalilimutan nating pahalagahan ang maliliit na tagumpay at kasiyahan sa araw-araw. Subukan mong maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga biyaya na nasa harapan mo na, gaano man kaliit. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay isang paraan upang mapasaya ang sarili at mapanatili ang positibong pananaw sa buhay. Ang iyong koneksyon sa kalikasan ay maaaring magdala sa iyo ng hindi lamang katahimikan, kundi pati na rin ng inspirasyon. Marahil, may matagal ka nang gustong gawin na may kinalaman sa kalikasan, baka gusto mong magtanim ng halaman upang maramdaman ang saya ng pag-aalaga, lumakad sa parke upang madama ang presensya ng kalikasan, o simpleng maupo sa isang tahimik na sulok upang maramdaman ang enerhiya ng mundo sa iyong paligid. Ang pagiging malapit sa kalikasan ay hindi lamang nagbibigay ng kapayapaan, kundi nagpapalakas din ng ating koneksyon sa ating sarili.
Ang tunog ng mga ibon, ang simoy ng hangin, at ang pakiramdam ng lupa sa ating mga paa, ay may dalang pambihirang ginhawa na maaaring makatulong upang maibsan ang anumang pagod o pag-aalala. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na nasa Sagittarius, isang apoy ng kuryosidad ang nag-aalab sa iyong kaluluwa. Marahil ay makakaramdam ka ng matinding pagnanais na matuto ng bagong bagay o lumabas sa iyong comfort zone upang tuklasin ang mga bagay na matagal mo nang kinagigiliwan. Ang pagnanasa mong matuto at madagdagan ang iyong kaalaman ay isang napakalakas na enerhiya na maaari mong gamitin upang lumago at umunlad. Marahil ay gusto mong magbasa ng isang aklat na matagal mo nang gustong simulan, matuto ng bagong kasanayan tulad ng pagluluto o pagpipinta, o magsimula ng isang proyektong magpapalawak ng iyong pang-unawa sa mundo. Sa panahong ito, huwag matakot na sumubok ng bago. Ang bawat hakbang patungo sa kaalaman at pagkatuto ay isang hakbang patungo sa mas magandang hinaharap. Ngunit sa kabila ng iyong pananabik na tuklasin ang bago, mahalaga rin na maglaan ng sandali upang magmuni-muni at pagnilayan ang mga nakaraang karanasan na maaaring patuloy na bumabalik sa iyong isipan. Mayroon ka bang mga alaala o emosyon na tila patuloy na lumilitaw sa iyong isipan? Ang mga anino ng nakaraan ay maaaring may impluwensya sa iyong kasalukuyang mga desisyon. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong manatili sa nakaraan, ngunit ang pagkilala sa kanilang presensya ay isang mahalagang hakbang upang hindi mo hayaang kontrolin nila ang iyong hinaharap. Kung may mga hindi pa nalulutas na emosyon, maaaring ito na ang tamang panahon upang harapin ang mga ito. Ang pagpapalaya sa mga negatibong emosyon ay magbibigay daan sa mas magaan at mas maliwanag na pananaw sa buhay. Sa araw na ito, subukan mong maging mas maingat sa iyong emosyon at pagninilay-nilay. Minsan, ang hindi natin napapansing damdamin ay may malaking epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Maaari itong makaapekto sa ating disposisyon, sa ating pakikitungo sa ibang tao, at sa ating mga desisyon. Sa pamamagitan ng pagiging mas mulat sa ating nararamdaman, nagkakaroon tayo ng mas malinaw na pananaw kung paano natin gustong tahakin ang ating landas. Maglaan ng ilang minuto upang pakinggan ang sarili, ano ang tunay mong nararamdaman ngayon? Mayroon ka bang mga pangarap o layunin na matagal mo nang nais simulan? Ito na marahil ang tamang pagkakataon upang kumilos at ipaglaban ang nais mong makamit. Maaari ring may isang matagal ng kaibigan na biglang sumagi sa iyong isipan ngayon. Ito ay maaaring senyales na ngayon ang tamang oras upang muling kumonekta sa kanila. Marahil ay isang taong minsan ay naging malapit sa iyo, ngunit sa paglipas ng panahon ay nawalan kayo ng ugnayan.
Ang buhay ay puno ng pagbabago, at minsan, nagkakahiwalay ang mga landas ng magkaibigan hindi dahil sa hindi pagkakaunawaan kundi dahil lamang sa natural na daloy ng buhay. Ngayong araw, may pagkakataon kang abutin silang muli. Ang isang simpleng mensahe o tawag ay maaaring makapagbigay ng saya hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa kanila. Sa simpleng pagkonekta muli sa isang lumang kaibigan, maaaring magbukas ang pinto para sa bagong alaala at mas matibay na ugnayan. Ang koneksyon sa ibang tao ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng buhay. Hindi tayo nilikha upang mabuhay ng mag-isa, at ang muling pagbuhay ng isang pagkakaibigan ay maaaring magdulot ng inspirasyon at kasiyahan sa inyong dalawa. Hindi mo kailangang magkaroon ng matibay na dahilan upang mag-reach out. Minsan, ang isang simpleng "kumusta ka na?" ay sapat na upang maipakita ang pagpapahalaga mo sa kanila. Ang maliliit na kilos ng kabutihan ay may kapangyarihang gawing mas maliwanag ang araw ng ibang tao, at sa paggawa nito, madarama mo rin ang mainit na kasiyahan sa iyong puso. Ang iyong maswerteng gawain ay ang paggawa ng isang bagay na nagbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan at kapayapaan. Maaring ito ay simpleng paglalakad sa labas upang maramdaman ang presensya ng kalikasan, ang malamig na simoy ng hangin, ang banayad na hampas ng sinag ng araw sa iyong balat, o ang tunog ng mga dahong sumasayaw sa hangin. Ang mga maliliit na sandaling ito ay maaaring magdala ng malaking ginhawa at magbigay ng bagong sigla sa iyong isipan. Maaari rin itong mangahulugan ng pakikinig ng musika na nagpapakalma sa iyo, marahil isang lumang awitin na bumabalik sa iyo ng magagandang alaala, o isang instrumental na tugtugin na nagpapatahimik sa iyong diwa. Sa bawat himig at ritmo, hayaan mong mawala ang anumang bigat na iyong dala at hayaang punuin ng tunog ang iyong puso ng kapayapaan. Kung mas gusto mong makahanap ng kaginhawaan sa pakikipag-usap, maaring subukan mong tawagan o kamustahin ang isang taong malapit sa iyo. Isang kaibigang matagal mo nang hindi nakakapanayam, isang kapamilya na laging nandyan para sa iyo, o kahit isang bagong kakilala na nagbibigay ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Ang makipag-usap sa taong nagpapagaan ng iyong loob ay maaaring magbigay sa iyo ng lakas at inspirasyon. Minsan, isang simpleng kwentuhan lang ang kailangan upang maibsan ang pagod o lungkot na hindi mo namamalayang dala mo pala.
Bukod sa mga ito, maaari mo ring subukan ang iba pang mga aktibidad na nagpapaligaya sa iyo, tulad ng pagsusulat sa iyong journal upang ilabas ang iyong saloobin, pagguhit o pagpipinta upang ipahayag ang iyong damdamin, o pagluluto ng isang masarap na pagkain na magpapasaya sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo ay hindi lamang isang paraan upang aliwin ang iyong sarili, kundi isang paraan din upang mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw. Sa pagtatapos ng araw na ito, pagnilayan mo ang lahat ng magagandang sandali at aral na iyong natutunan. Isipin ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng saya, kahit gaano pa ito kaliit. Marahil ay isang simpleng ngiti mula sa isang estranghero, isang nakakagaan ng loob na pag-uusap, o isang sandali ng kapayapaan sa sarili mong mundo. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, puno ng mga pagkakataon upang matuto, lumago, at magbago. Ang bawat karanasan, maging masaya man o may dalang hamon, ay bahagi ng mas malaking larawan ng iyong pag-unlad. Yakapin ang kasalukuyan ng may bukas na puso at pananalig na ang pinakamagagandang bagay ay darating sa iyo sa tamang panahon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.